Hi guys! Kumusta ang bintahan natin dyan? Ako ay mag-aayos pa lang ng aking mga paninda para ready to open. And maglalagay kasi ako, magdi-display kasi ako guys nitong mga iba kong mga paninda na hindi ko na i-display noon dahil nga walang space and may mga pinapaubos ako. So ngayon, yung mga items na yon is ready to display na kasi may mga space na din dito sa aking tindahan. May medyo marami na din siyang, may mga kulang-kulang na din na, na espasyo. So, kailangan ko na siyang mapunan. So, yun na lang ilalagay ko para magmukhang puno pa din yung tindahan natin. So, ayusin na muna natin i-teach para maayos pagka may mga customers na nabibili. So, ito guys yung isa sa mga bricks ko na nakapads. Ayan, nilagay ko na dito kasi marami na din naman bawas. So, nilagay ko na lang siya sa sabitan. Yung iba, nakapads ko lang siya ilalagay para yung mga blanco-blanco dito sa front ng tindahan ko sa screen ay matakpan natin.
Ano siya? Hello guys! So, ito. Ito pa pala guys yung mga Lego ko na natira. Yung hindi ko dinisplay nung bago ko silang bili, hindi ko dinisplay agad. Actually, tatlo to. Lima lahat to, tapos dalawa lang dinisplay ko. So, yung tinira ko is tatlo. Dalawa na yung hawak ko ngayon kasi yung isa, pinagkalas-kalas ko yung dahil ginamit ko yung pad. Tapos habang nakakalas siya, may bumibili din kasi may nakakitang bata. So, isa-isa na bibenta. Kaya, ayun, konti na lang natira. Nilagay ko na din siya sa, ano yun, sa sabitan. So, ngayon, meron na lang akong dalawang natira dito sa pad. So, i-dis-, i-display ko na to. Napakamabenta nito sa akin, guys. Sobrang, ano nito, um, patok na patok nito sa mga bata. Kaya, ano, mabilis itong maubos. Kaya, sa sunod kong balik, mas dadamihan ko pa. Sana may mga bagong characters. Gusto-gusto nila yung mga parang sunda-sundalo. Ayan, yun yung mga gusto-gusto nila. Kaya, ilalagay ko na din to para, konti na lang kasi yung laman ng tindahan ko, pang, pang papupuno din. Tingnan.
So, ganito siya guys sa labas ng aking tindahan. Ayan, na-display ko na dalawang pads na lang actually. Tatlong klase siya. Yung isa, ayan pa yung sa gilid. Ito na lang pala guys yung paninda ko. Ayan na lang. Yung mga nasa sabitan. So, ginilid ko na lang muna siya dyan. Ayan, kaya blanco na talaga. Kaya ayan na lang yung pinantapal ko dyan. Tapos yung sa taas, ayan na lang din. Tapos ayun, dito naman sa loob, andito pa yung aking Toy Story na ano din, uh, toy bricks. Yung Ninja ko, ubos na talaga siya, ubos na, ubos na. So, yung toy bricks na yan, baka, yung, I mean, yung Toy Story, ililipat ko yan dito, ayan, para magkakasama sila. Yan, so titingnan natin kung malagyan natin ng space. So, ayan. Mag-refill na din tayo dito guys sa ating mga items na paubos na. Sa lalagyan din display, ayan. Kaunti na lang kasi yung mga naka-display. So, time na para mag-refill. Ayan, dahil may mga stocks pa tayo. Maganda kasi kapag laging puno yung displayhan.